Ikaw ang nasaan?
Ako nasaan? Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Baka gusto mo pakita ko lahat ng video nyo dito.
Sige na ako, pasensya na ako.
Lakas ng loob mo ah. Wala na kayo sa lugar, ikaw pa matapang. Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako. Yung washing machine. Oh. Tapos magagalit na naman pag kinuha.
Natatandaan nyo ito. May nakumpiska ang isang ref dito eh.
Oh, kunin nyo naman yung washing machine.
Ayan oh, labas na labas pala yung bangketa pagka walang nakahambalang sa sidewalk.
Sampan nyo na. Oh, baka nakasaksak na naman daw. Okay, oh sige.
May tao, dumungaw. Sila na lang daw magpapasok nito. At least malaki ang development. Isa lang naiwan sa labas.
Oh, tara, tara, Skog. Oh, hindi nyo pa rin inaayos. Wala pa rin nag-aayos dito. Sabi ko, tanggalin nyo yung hagdanan na yan. Wala pa rin po kayong inaayos dito. Sinabi ko po, ayusin nyo to. Ano pong nangyari? Skog! Tara, bawasan natin to. Sinabihan ko na po kayo last time, ha. Pagbalik namin, andyan kami po magtatanggal.
Parang pinaka-boundary pala nila yung sarado na yan.
Boss, wag mong kukunin na. Napagsabihan na po kayo. Yung ibang gusto nyo ipasok, umpisahan nyo na po. Pap, yung pusa.
Oh, yung pusa, baka may bit.
Oh, ginawang storage na pala to eh. Huling pagkakataon po ay yung hagdanan, ha. Pag bumalik po kami, ako po magigiba niyan. Sinabihan ko na po kayo. Hindi kaya nga, sabi ko ayusin niyo yung hagdanan na hindi nakaganon palabas. Gawan niyo ng paraan. Hugutin mo na yan.
Ito naman yung kabilang side.
So after matanggal ang ibang nakaharang, itong fence na ito, iiwan na lang at sila nang bahalang mag-ayos niyan or magbukas. Dahil sa pagbabalik at nandyan pa rin yan, pati itong hagdan, ay ito ng iskog ang babaklas. Okay, tara. Nandito na tayo ngayon sa may Dagonoy. Ang susunod nito, Zobel Roxas na. Dire-diretso lang dito. Palabas ng Zobel.
Kaya ba natin yung basketball court? <laughs> Napaisip. Sabit yung truck. Okay na yan, sila na magligpit. Yan na lang, kunin nyo na yung green. Kunin nyo na yan, yung cabinet, yung puti, lahat. Sila magano.
May laman. Ah, mga kalakal. Kalakal ang laman.
Baka mabasag. Buhatin nyo yan. Ma'am, walang helmet. Oy, walang helmet, walang helmet, walang helmet, walang helmet.
Improvise pa yung plaka.
Ay, morning, morning.
Walang lisensya yung nasita. So, ma-impound dito. Inaantay na lang yung tow truck.
Ay, dami na oh. Uso pa naman dengue. Tanggalin mo na lang yung gasol nyo. Okay. Tapos tanggalin nyo yung harang na yan. Kunin nyo na lang po yung gasol, kunin nyo yung ano, kalan. Yung tungtungan, kukumpiskahin na po namin. Hindi, wag mong kukunin. Yung lutuan lang kunin mo, yung kalan lang. Kukunin na namin yung ano, tungtungan. Binabalik nyo lang eh. Sa ilalim, ang hugot niyan. Ayan. O, kunin mo yung regulator.
O yan. O, sa kanya. Nakaharang sa bangketa eh. Buti sana kung ngayon lang yan. Nakakailang balik na kami. Ang awa, unang beses, pangalawang beses. Ito hindi ko na mabilang. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kayo sinasabihan dito. Anong wala? Eh, nasaan ka? Ako nasaan? Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Baka gusto mo pakita ko lahat ng video nyo dito. Lakas ng loob mo ah. Wala na kayo sa lugar, ikaw pa matapang. Ako pa tatanungin mo kung nasaan ako? Ay, yung paliwanag, tatay mo, nasaan ako? Ikaw, anong ginagawa mo? Siguraduhin mo patunayan. Kundi ikaw ang babalik ako ng kaso.
Nakakapadlak yung upuan.
Hayaan nyo na yung vendo na yan. Yung upuan na lang.
Basura.
Oo nga. Hindi, pero ano to? Lalagyan ng machine to eh. Huwag mo nang kukunin, kuya. Huwag mo kukunin. Huwag mo nang kukunin. Yung iba na lang kunin mo. Umpisahan nyo magligpit sa ibang bagay. Ayaw nyo bang kunin yan? Ha? Nasa harap ng bahay nyo.
Kaya tambayan daw kasi, kaya kinakandado.